Sa ngayong araw na ito, dalawang sunod-sunod na airstrike ang isinagawa ng mga fighter jet ng Israel sa lungsod ng Tyre, isang baybaying bahagi ng Lebanon noong Friday, at sinundan ito ng mga pag-atake sa Timog Lebanon at sa kuta ng Hezbollah sa Timog Beirut. Ayon sa Israel Defense Force. Ayon sa Lebanese Health Ministry, limang medic mula sa Rescue Force na kaalyado ng Hezbollah ang nakitil sa mga airstrike sa dalawang nayon sa Timog Lebanon. At samantala, iniulat ng A F P na isang airstrike sa Beirut ang nagdulot ng pagbagsak ng isang eleven-story building. Sinabi ng I D F na kabilang sa mga target ng kanilang operasyon ang mga command center, intelligence facility, imbakan ng armas, at observation posts ng Hezbollah. Bago isagawa ang mga pag-atake, naglabas ng mga babala ang I D F upang ma-evacuate ang mga sibilyan sa mga apektadong lugar. Dagdag pa rito, ayon sa I D F, karamihan sa mga target ay konektado sa Regional Division ng Hezbollah na kilala bilang Aziz na sinasabing responsable sa pagpapaputok ng mga rocket mula sa kanlurang bahagi ng Timog Lebanon. Isang kamakailang airstrike din ng Israel sa Syria ang kumitil sa isang mataas na opisyal ng Hezbollah na si Ali Musa Dakduk ayon sa isang defense official ng U S. Siya ang itinuturing na utak sa pagpaplano ng isa sa pinakamalalakas at pinakamapanganib na pag-atake laban sa mga tropang Amerikano noong Iraq War. Si Dakduk ay nahuli ng mga puwersa ng U S matapos ang two thousand seven na pagsalakay na kung saan ginaya ng mga militante ang pagkakakilanlan ng isang American security team at nakitil ang limang sundalong Amerikano. Gayunpaman, siya ay pinalaya ng gobyerno ng Iraq makalipas ang ilang panahon. Kakaunti lang din ang mga detalyeng inilabas hinggil sa Israeli airstrike. Ayon sa isang mataas na defense official ng U S, hindi pa malinaw kung kailan naganap ang pag-atake, ang eksaktong lokasyon nito sa Syria, o kung si Ali Musa Dakduk talaga ang naging pangunahing target ng operasyon. Ngayon, ang komander naman ng Islamic Revolutionary Guard Corps ng Iran na si Hossein Salami ay nagpahayag ng suporta sa desisyon ng International Criminal Court na maglabas ng warrant of arrest laban kay Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu at tinawag niya itong political death para sa Israel. Ayon kay Salami sa isang talumpati sa lalawigan ng Khuzestan na isinahimpapawid ng I R I B Television, sinabi niyang isang kapuri-puring hakbang ang ginawa ng International Criminal Court sa pagtukoy sa mga pinuno ng Israel bilang mga war criminal na dapat papanagutin at dalhin sa hustisya. Ngayon, nasasaksihan ninyo ang politikal na pagkakitil ng Zionistang rehimen. Dagdag pa niya, ang kasalukuyang pamumuno ng Israel ay nasa lubos na political isolation na tinawag niyang isang dakilang tagumpay para sa mga kilusang resistance ng Palestine at Lebanon. Hinimok din niya ang mga gobyerno sa buong mundo na magpatupad ng mahigpit na hakbang upang putulin ang mga economic lifelines ng Israel. Ayon pa sa kanya, maaaring pabilisin ng isang economic blockade ang pagbagsak ng Israel at dapat ding sarhan ang lahat ng ruta para sa mga armas at materyales mula sa dagat, lupa at himpapawid. Ang Israel sa ngayon ay talagang hindi tinitigilan ang mga Hezbollah sa kanilang mga pag-atake dahil apat na missile ang pinakawalan sa isang airstrike sa Central Beirut, Lebanon noong Sabado ng madaling araw, ayon sa mga ulat mula sa mga security source na nakuha ng Reuters. Patuloy ang Israel sa kanilang matinding kampanya militar laban sa grupong armado ng Hezbollah.
Ayon sa dalawang source, ang pag-atake ay tumarget sa Basta neighborhood sa Beirut. Isang malakas na pagsabog ang narinig at yumanig sa lungsod, ayon sa mga saksi ng Reuters. Ayon naman sa ulat ng Hezbollah-affiliated Al-Manar T V Network, na batay sa datos mula sa Lebanese Health Authorities, hindi bababa sa apat ang nakitil at tatlumpu't tatlo ang napinsalaan sa isang umano'y Israeli airstrike sa Central Beirut kamakailan. Iniulat ng Lebanon's state-run National News Agency na limang missile mula sa mga eroplanong pandigma ng Israel ang tuluyang nagwasak sa isang walong palapag na residential building na nag-iwan ng malaking hukay sa lupa. Sa mga hindi pa beripikadong video na kumakalat sa social media, makikita ang isang napakalaking ulap ng usok na umaangat mula sa lugar ng pag-atake. Hindi naglabas ng evacuation order ang I D F para sa mga sibilyan bago isagawa ang naturang airstrike, taliwas sa mga naunang operasyon laban sa mga kuta ng Hezbollah sa timog na bahagi ng Beirut. Wala pang opisyal na pahayag mula sa I D F hinggil sa pag-ataking ito na naganap ilang oras matapos ang dalawang magkasunod na airstrike sa lungsod ng Tyre at iba pang bahagi ng Timog Lebanon noong nakaraang gabi. Kumakalat ang mga usap-usapan sa Hebrew media at social media na ang target ng malaking Israeli airstrike sa Central Beirut ngayong umaga ay maaaring si Naim Qassem, ang bagong leader ng Hezbollah, o si Talal Hamia, isang mataas na opisyal ng grupo. Si Qassem ang itinalaga bilang pinuno ng Iran-backed Hezbollah matapos makitil ang kanyang sinundan, si Hassan Nasrallah, sa isang malawakang Israeli airstrike na tumarget sa underground headquarters ng Hezbollah sa Timog Beirut. Ang mga ulat na ito ay nananatiling hindi kumpirmado, ngunit ang naturang pag-atake ay nagpapakita ng patuloy na intensyon ng Israel na tugisin ang mga mataas na opisyal ng Hezbollah upang pahinain ang kanilang pamunuan at operasyon. Naglabas din ng I D F ng mga bagong babala ng evacuation para sa mga sibilyan na nasa paligid ng tatlong gusali sa timog na suburb ng Beirut bilang paghahanda sa mga nalalapit na airstrike laban sa mga pasilidad ng Hezbollah. Ibinahagi ni Collier Avichay Adraee, tagapagsalita ng I D F sa wikang Arabic, ang mga mapa kasabay ng anunsyo. Hinimok ang mga sibilyan na lumayo ng hindi bababa sa limang daang metro mula sa mga target na lugar upang maiwasan ang posibleng panganib mula sa mga pagsalakay. Ang hakbang na ito ay bahagi ng estratehiya ng I D F na limitahan ang bilang ng mga sibilyang maaapektuhan habang tinutugis ang mga pasilidad ng Hezbollah sa gitna ng tumitinding tensyon sa rehiyon. Ayon sa ulat ng opisyal na media ng Lebanon, isinagawa ng Israel ang isang malakas na airstrike sa timog na suburb ng Beirut, humigit kumulang isang oras matapos maglabas ang militar ng Israel ng evacuation warnings para sa dalawang distrito sa kuta ng Hezbollah. Iniulat ng National News Agency ng Lebanon na isang marahas na pag-atake ang isinagawa ng kaaway sa timog na suburb ng Beirut sa lugar ng Hadath malapit sa Lebanese University.
Ang naturang pag-atake ay bahagi ng tumitinding operasyon ng Israel laban sa Hezbollah habang patuloy ang tensyon sa rehiyon at dumarami ang mga sibil na apektado ng kaguluhan. Ayon sa Israel Defense Forces, sinalakay ng mga fighter jets ang ilang command room, imbakan ng armas at iba pang pasilidad ng Hezbollah sa Dahiyeh, isang kilalang kuta ng grupo sa Beirut sa nakalipas na araw. Naglabas ang I D F ng footage ng mga naturang airstrike bilang bahagi ng kanilang ulat. Ang mga target ay bahagi ng estratehiya ng Israel upang pahinain ang mga kritikal na operasyon ng Hezbollah sa rehiyon. Ang Dahiyeh, na matagal nang itinuturing na sentro ng militar at politikal na aktibidad ng Hezbollah, ay nakaranas ng sunod-sunod na pag-atake habang tumitindi ang tensyon sa pagitan ng Israel at ng grupong armado.